Hello guys, good morning. Ito panibagong vlog na naman natin ngayon dito po sa bukid. Ito guys, kung makikita nyo guys, yung mga nakaraang araw, mga nakaraang araw po, ah, makikita po yung gubat. Ayun, ayan po kasi nasa taas lang po. Ngayon di na po makita dahil po ah, sa sobrang ano, um, lamig, bumaba po yung mga pugs. Ayan. Ganito dito sa amin. Daw parang ano, ah, mas mas ano, mas uh, mas uh, grabe pa to sa amin kaysa sa Baguio. Kasi nakapunta ako one time sa Baguio, nagpapags din doon. Pero dito guys, talagang makikita niyo yung pugs na bumaba. Yan. Pugs po yan. Talagang napaka-fresh dito sa amin sa Bukidnon yan. Yan guys, oh. Bumaba. Yan, at walang araw. Ako makikita nyo guys, yan. Pugs ho yan, yung tumatakbo. Ayan. Papaligiran po tayo ng pugs. Kung sa Bisaya, gabon. Ayan po. Yan. Ayan guys, nakikita nyo guys. Yan, pugs ho yan. Bumaba po ang pugs. Hindi po makikita yan. Wala pong gubat na makikita dyan. Dahil po sa pugs. Ah, di ba guys? Ganun ka natural ang, ang lugar namin. So ngayon dito, nag-ano muna ako, nagkukusot dahil po mga ano namin yung panggamit sa trabaho, medyo sobrang dumi na nga po talaga, kaya kailangan bawasan yung dumi. Yeah, yan. At itong hose naman to, uh, sa, sa kapitbahay ko rin po na ano, galing po ito sa gubat. Itong hose na to, yung tubig pang ano sa garden. Ah, ganun kalupit guys. So guys, uh, don't forget to subscribe, like, and share my uh, YouTube channel, R I C Vlogs T V, para lagi po kayo updated sa mga videos na ating gagawin. Okay? So maraming salamat. Saludo po ako sa inyo. Mga taga Bukidnon dyan, shout out.